Mister President, P B B M, sibakin nyo na po si Secretary Bonoan dyan sa D P W H. Kayo na po ang nagsabi, galit na ho kayo. Kami rin po ay galit na galit na dahil pera ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino ang pinag-uusapan dito. At sinong ahensya ba ang nasa ulo na niyang mga maanomalya na flood control project? Hindi pa D P W H? Kaya sa'yo, Secretary Bonoan, kung may kaunti pa na kahihiyan dyan sa katawan mo, eh have the courtesy, umalis ka na dyan, bumaba ka na sa pwesto mo. Dalawang bagay lang yan, D P W H Secretary Bonoan. Kung hindi mo alam yung nangyayari dyan sa ahensya mo at tinuturo mo yung mga regional director at district engineer, eh incompetent ka. At kung alam mo naman yung mga maanumalyang proyekto pero wala kang ginawa, eh di corrupt ka. Kaya again, Mister President, panawagan po namin, sibakin mo na yan si Secretary Manuel Bonoan. At para sa iyo, Secretary Bonoan, wag mo nang antayin na sibakin ka. Umalis ka na dyan sa pwesto mo, bumaba ka na dyan, mahiya ka naman.